Tahimik ang gabi sa maliit na bahay sa Santa Ana. Dumadagundong lamang ang mahinang kulog mula sa kalayuan habang umuulan. Si Rodolfo, isang tahimik at masipag na karpintero, ay bagong uwi galing sa trabaho. Basang-basa ang kanyang katawan, ngunit mas malamig ang kanyang dibdib sa natuklasan niya. Hawak niya ang cellphone ni Esperanza. Isang mensahe mula kay Kay, ang konsehal ng kanilang bayan. Miss na kita, mahal. Bukas ulit, nakalagay sa mensahe. Napaupo si Rodolfo. Ang sakit ay parang kutsilyong bumaon sa kanyang puso. Limang taon ng pagsasama, maraming pangarap, at maraming sakripisyo. Tinalikuran niya ang lahat, ang kanyang mayamang pamilya, ang buhay na may pribilehiyo, para sa babaeng ito. At ganito lang ang kapalit. Sa mga sumunod na araw, naging mahinahon si Rodolfo. Hindi siya nag-eskandalo, hindi siya naniga, lalong bumait, lalong naging tahimik. Ngunit sa loob-loob niya, isang plano ang nabubuo. Tinawagan niya ang matagal nang nakalimutang kapatid, si Hernan, isang abogado at kasalukuyang tagapamahala ng kanilang mga negosyo sa Maynila. Handa na ako, Hernan. Gusto kong bumalik, pero kailangan ko munang mamatay. Isang lumang bus ang ginamit, isang tagong lupain, at isang plano. Sa tulong ng mga koneksyon ng kanilang pamilya, isinagawa ang lahat ng malinis. Isang sunog, isang pagsabog, at isang pangalan sa listahan ng mga nasawi, Rodolfo Santos. Umiiyak si Esperanza sa harap ng telebisyon. Habang yakap-yakap ng konsehal, napahinga siya ng malalim. Wala na siya, sa wakas. Hindi nagtagal, lumipat si Esperanza sa malaking bahay ng konsehal. Comfortable ang buhay, pero hindi ang relasyon. Unti-unting lumitaw ang ugali ni Konsehal Alvarez, mademo, seloso, palamura, at marahas. Lumipas ang mga buwan, naging mas mabigat ang bawat araw kay Esperanza. Wala na ang dating pagmamahal. Ang dating pangarap na buhay ay naging bangungot. Samantala, si Rodolfo, ngayon muling tinanggap ng kanyang pamilya, ay sumailalim sa matinding pagbabago. Mula sa pagiging simpleng lalaki, tinuruan siyang muli ng negosyo, pinakilala sa mga board meeting, itinuro ang tamang pakikisalamuha sa mga taong nasa itaas. Makalipas ang limang taon, hindi na siya si Rodolfo Santos. Siya na ngayon si Enrique Rodolfo Velarde the third, C E O ng Velarde Holdings, may-ari ng mga malalaking kumpanya sa Luzon at Visayas. Isang gabi ng fundraising para sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakaitim si Rodolfo, nakatayo sa gilid ng ballroom habang pinagmamasdan ang mga bisita. At naroon siya, si Esperanza, kasama ang mataba at mayabang na si Konsehal Alvarez. Lumapit si Rodolfo, tahimik, matikas, maangas sa tamang paraan. Magandang gabi, Konsehal, bati niya habang nakikipagkamay. Ah, Mister Velarde, ikinalulugod naming makasama ang isa sa pinakamayamang lalaki sa bansa. Nanlaki ang mata ni Esperanza.
Hindi siya makagalaw. Par Rodolfo, bulong niya. Napangiti si Rodolfo. Multo lang ako ng nakaraan, Esperanza. Pero minsan, ang multo'y bumabalik para tapusin ang iniwang kwento. Nang gabing muling nagkrus ang kanilang mga landas, hindi na naalis sa isip ni Esperanza ang tanong, paano nabuhay si Rodolfo. Habang nakangiti ito sa kanyang bagong anyo, may bumalot na kaba sa kanyang dibdib. Hindi ito ang dating karpinterong iniwan niya, mas matikas, mas makapangyarihan, at mas misteryoso. Pagkauwi nila sa bahay ng konsehal, isang malutong na sampal ang sumalubong kay Esperanza. Ano yung titig mong yun kanina sa Velarde na yon? Sigaw ni Alvarez habang humihigop ng brandy. Wala, nabigla lang ako, akala ko patay na yung taong yon. Sagot niya, nanginginig. Ngunit si Alvarez ay hindi basta-bastang naniniwala. Isa siyang politiko na sanay maghinala. At sa kanyang mga mata, walang namamatay na Velarde nang hindi ito headline ng buong bansa. Sa isang matayog na gusali sa Ortigas, nagtipon-tipon ang mga abogado at analysts ng Velarde Holdings. Nasa harapan nila ang isang malaking L E D screen na nagpapakita ng mga dokumentong pinirmahan ni Alvarez para sa ilang iligal na kontrata, ghost projects, anomalous land deals, at mga bank account sa labas ng bansa. Lahat ng ito, pinondohan niya gamit ang pondo ng bayan. At itong babaeng to, sabi ni Hernan habang tinuturo ang litrato ni Esperanza, ay beneficiary ng limang luxury property. Tahimik si Rodolfo. Hindi siya nakatingin sa screen. Nakatingin siya sa luma at kupas na retrato ng isang masayang araw, sina Rodolfo at Esperanza sa isang tabing dagat, bago nagsimulang mabulok ang lahat. Sir, sabi ng isang analyst, handa na po ang media. Pwede nating ilabas ang mga dokumento bukas. Hindi pa, sagot ni Rodolfo. Ayokong sirain siya sa publiko, hindi pa ngayon. Gusto kong siya mismo ang humarap sa ginawa niyang kasalanan. At gusto kong ang konsehal ang sumadsad sa putik dahil sa kanyang sariling yabang. Makalipas ang dalawang linggo, isang lihim na imbitasyon ang natanggap ni Alvarez, isang private business meeting kasama raw si Velarde para sa isang joint venture project sa Batangas. Dito na tayo yayaman ng todo, S, ani Alvarez, punong-puno ng ilusyon. Pag napirmahan to, magiging partner ko na si Velarde. Doon pa lang, panalo na ako sa eleksyon. Pero sa pagdating nila sa isla kung saan ginaganap ang meeting, walang iba kundi si Rodolfo lamang ang naroon, nakaupo sa isang high-end beach resort na pagmamay-ari ng Velarde family. Konsehal, bati nito, may bahid ng lamig ang tinig. Wala tayong negosyo, pero may utang kang kailangang bayaran. Habang nagkakagulo si Alvarez sa tila pagsabog ng mga isyong kumakalat sa social media tungkol sa kanya, nagsisimula na ang sunod-sunod na balita, mga larawan ng luxury properties, mga dokumentong may pirma niya, at video recordings ng pang-aabuso niya sa kanyang mga staff.
Kasabay nito, dumating kay Esperanza ang isang kahon. Sa loob ay isang perlas na kwintas, ang huling regalong hindi niya natanggap mula kay Rodolfo, na noon ay binili paggamit ang huling perang naiipon nila. May kasamang sulat, noon, ang lahat ng meron ako'y inilaan ko para sa iyo. Ngayon, ang lahat ng meron ako'y inilaan ko para sa hustisya. Hindi ako babalik upang mahalin ka muli, bumalik ako para iligtas ang sarili ko mula sa pagkasira na ikaw ang nagsimula. Habang pabagsak si Alvarez, pilit namang lumalapit muli si Esperanza kay Rodolfo. Iba na ang kanyang mga tingin, hindi na kay abangan, kundi pagsisisi. Patawad, Rodolfo, umiiyak siyang naglakad papalapit. Ngunit humakbang palayo si Rodolfo. Hindi mo ako sinaktan dahil sa pag-ibig. Sinaktan mo ako dahil pinili mong maging ganid. Ngayon, pinili ko ring hindi ka na dapat paglaanan ng kahit alin, pati awa. Nagulantang ang buong bayan ng San Rafael nang ilabas ng isang sikat na news anchor ang headline. Konsehal Alvarez, sangkot sa ghost projects at domestic abuse, formal nang iniimbestigahan ng ombudsman. Kasunod nito, sunod-sunod ang mga babaeng lumapit sa media upang ibunyag ang mapang-abusong ugali ng konsehal, mga kasambahay, dating staff, at pati ang isang menor de edad. Sa kanilang mansyon, nagwala si Alvarez. Sinira ang mga gamit, sinigawan si Esperanza. Dahil sa'yo to, simula nang makita mo ang lalaking yun, nagbago ka. Anong sinabi mo sa kanya, ha? Ngunit tahimik si Esperanza, tila nabingi na sa pagmumura. Ang nasa isip niya, lahat ng ito, bunga ng kasinungalingan kong pinili limang taon na ang nakalilipas. Sa isa pang press conference na isinagawa sa isang pribadong event hall, tumayo si Rodolfo, o si Enrique Rodolfo Velarde the third, sa harap ng mga mamamahayag. Hindi po ako narito para siraan ng sinuman. Ngunit naniniwala akong ang katotohanan ay dapat lumitaw. At, ang katarungan ay dapat maabot. Habang nagpapatuloy ang kanyang pahayag, ipinakita niya ang mga video recordings ng lihim na transaksyon sa loob ng opisina ni Alvarez. Isa roon, si Esperanza ay tahimik na nakaupo sa gilid, kasama sa mga dummy accounts. Nagkaguluhan ang media. Sa gitna ng mga flash ng kamera at sigawan ng mga reporter, huminga ng malalim si Rodolfo. Ibinaba niya ang mikropono. Para sa kanya, hindi ito tagumpay, ito'y paglaya. Nagkulong si Esperanza sa lumang bahay na minsang tinirhan nila ni Rodolfo. Doon, muling bumalik ang mga alaala, ang pagtawa ni Rodolfo habang nagluluto, ang hilik nito sa gabi, at ang mga pangakong binitiwan nito sa kanya. Pinulot niya ang lumang kahon ng mga litrato. Isa-isa niyang pinunasan. May larawang siya ang kinukunan ni Rodolfo habang tulog, may litrato sila sa ilalim ng punong mangga sa tabing kalsada. Humagulgol siya. Pinalitan ko ang taong tunay na nagmahal sa akin, para sa lalaking akala kong magdadala sa akin ng langit pero ibinagsak ako sa impyerno. Naaresto si Konsehal Alvarez makalipas ang dalawang linggo sa kasong plunder at physical abuse. Habang siya'y isinasakay sa police van, natanaw niya si Rodolfo sa malayo, nakasuot ng itim na Amerikana, nakasandal sa kotse, tahimik lang na nakatingin.
Nagtagpo ang kanilang mata. Isang ngiting matalim ang pinakawalan ni Rodolfo, hindi ng panlilibak, kundi ng pinalayang sugatan. Ilang araw matapos ang pag-aresto, tinungo ni Esperanza ang opisina ni Rodolfo. Dala niya ang kwintas na ibinalik nito. Hindi ako narito para magmakaawa. Gusto ko lang humingi ng tawad. Hindi dahil umaasa akong babalikan mo ako, kundi dahil gusto kong tudukan ang kasalanang matagal ko nang kinikimkim. Tahimik si Rodolfo. Tinignan niya ang babaeng minsang minahal, binuo, at winasak siya. Hindi ko kailangang marinig ang sorry mo para patawarin ka, Esp, sagot niya. Matagal na akong lumaya sa galit. Pero hindi ibig sabihin noon, babalik pa ako sa pagkakakulong. Tumango si Esperanza. Umiiyak ngunit may ngiti. Hindi niya muling nakuha ang pagmamahal ni Rodolfo, pero nakuha niya ang bagay na mas mahalaga, ang kapatawaran na hindi niya inakalay kayang ibigay.